Nako po, talagang dito na sapul etong si Bato de la Rosa. Sabi nga ng ilan, hindi ito kilos ng isang senador. Pambata. Yung bata nga daw kayang intindihin at makuha agad kung anong klaseng video yung kanyang napapanood, kung ito ay AI, kung ito ay totoo, 'di ba? Pero itong si Bato, talagang dinipensahan mo ang pag-share mo ng AI video na yon kasi alam niyo sa sarili niyo na basta maka-Duterte, basta pro-Duterte, basta positibo para kay Duterte at kay Sara, something you are to be proud of. <laughs> Eh, bihira yan eh. Bihira yung mga positibong bagay eh. Kaya kayo hirap na hirap, kaya kayo atat na atat. At nung makita nyo na may video nga na isang Gen Z, isang teenager na sinusuportahan si Sara Duterte at ayaw sa impeachment, sinamantala nyo ang pagkakataon dahil ulitin ko, this rarely happens. Yung mga ganitong positibong naririnig nyo about Sara Duterte, meron totoo pero galing mismo sa inyo. At pilit nyo pinaniniwala ang mga sarili nyo, Mr. Bato de la Rosa, that it's all true about Sara Duterte kung may positibo kayong narinig. Mali at kawawa dahil uulitin ko ha, niloloko nyo ang sarili nyo. Dinipensahan itong si Bato de la Rosa ang kanyang pag-share. Sabi niya, "I don't care if this post is AI generated or Manobo generated because I am not after the messenger. I am after the message." Wala ngang ganyang mensahe coming from the Gen Z. So, initially, basically, that's fake. Essentially, panlilinlang, panloloko yung ganyang klase na video, Mr. Bato de la Rosa. O eto, ang banat ngayon ni dating spokesperson ni Attorney Leni Robredo na si Attorney Barry Gutierrez, kung AI generated yung video, ibig sabihin peke. Ibig sabihin gawa-gawa. Aha. At yung gumawa niyan, kung titignan natin yung kanyang page, sinabi niya doon eh, na siya ay nagsishare ng mga AI generated na video nga. Pero kayong mga naniwala, natural lamang, kayo ang pinakatanga, sabi nga ni Attorney Barry Gutierrez. Ang tawag daw sa inyo, kung tutuusin, ay napakalaking sinungaling. Isang senador na napakalaking sinungaling.